Hello mga ka-S S S, may tanong ako sa inyo. Paano kung isang araw biglang hindi na pumasok ang inyong pension? Alam niyo ba na kung hindi kayo magko-comply sa Annual Confirmation of Pensioners, maaaring masuspend ang inyong pensyon? Pero kalma lang, sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang step-by-step kung paano mag-comply sa tamang paraan para tuloy-tuloy ang inyong pensyon. Kaya make sure na panoorin ito hanggang sa dulo. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel o hindi ka pa nakakapag-subscribe, paki-click na ang subscribe button sa ibaba. Huwag na rin kalimutang i-click ang notification bell at itakda ito sa all para lagi kang updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Salamat sa suporta! Ano nga ba ang ACOP? Bakit ito mahalaga? Ang ACOP o Annual Confirmation of Pensioners Program ay isang taunang proseso kung saan kailangan mag-report ang pensioners sa S S S para matiyak na tuloy-tuloy ang kanilang buwanang pensyon. Para saan ito? Para masiguradong buhay pa at eligible pa rin ang pensioner. Para maiwasan ang fraud o maling pagtanggap ng pensyon para hindi magkaroon ng delay o pagkaantala sa pagpasok ng pensyon. Sino ang kailangang mag-comply? Hindi lahat ng pensioners ay kailangang mag-comply agad. Pero kung ikaw ay kasama sa listahan na ito, siguraduhin mong makakapag-comply bago ang deadline. Sino ang required mag-comply? Retirement pensioners na eighty years old pataas, pensioners na nakatira sa ibang bansa, total disability pensioners, survivor pensioners, dependent children na nasa ilalim ng guardianship. Note, kung hindi ka kasama sa listahan na ito pero nakatanggap ka ng abiso mula sa S S S, maaaring kailangan mo ring mag-comply, siguraduhin lang na tama updated ang impormasyon mo sa S S S. Napaka-importante ng ACOP kaya huwag itong ipagwalang bahala. Kapag hindi ka na-comply, maaari kang masuspend sa loob ng isang buwan pagkatapos ng iyong birth month. Kung hindi mo pa rin ito natugunan sa loob ng dalawang taon, automatikong makakansela ang iyong pensyon. Example, si Tatay Pedro, isang pensioner, nakalimutang mag-submit ng ACOP form. Noong susunod na buwan, napansin niya wala nang pumasok na pensyon. Kailangan pa niyang pumunta sa S S S branch at maghintay ng dalawang buwan bago ito maibalik. Paano mag-comply sa ACOP? Maraming paraan para makapag-comply sa ACOP. Sundan lang ang tamang proseso depende kung ikaw ay nasa Pilipinas o ibang bansa.
Para sa pensioners na nasa Pilipinas, email, i-scan at isend ang mga dokumento sa corporate email ng pinakamalapit na S S S branch. Andyan ang format sa ibaba. Mail o carrier, pwede mo ring ipadala ang hard copy ng form sa S S S office gamit ang L B C, J and T o kahit anong courier service. Personal submission, pwedeng magpunta sa S S S branch o depository bank para mag-comply ng personal. Through a representative, kung hindi makakapunta, maaaring mag-submit gamit ang authorized representative na may valid I D. Para sa nasa ibang bansa, video conference gamit ang M S Teams. Mag-email sa O F W dot relations at S S S dot gov dot P H para magpa-schedule ng online verification. Email submission. Isend ang scan document sa O F W Contract Services section. Mail o courier. Pwedeng ipadala ang mga dokumento sa pinakamalapit na Foreign Representative Office ng S S S. Ano ang mga kailangang dokumento? Para maiwasan ang hassle, siguraduhin kumpleto ang mga requirements bago mag-submit. Mga kailangan: duly accomplished A C O P form, isang primary I D o dalawang secondary I Ds, larawan ng pensioner na may hawak ng dyaryo o may news ticker sa T V na nagpapakita ng kasalukuyang headline at petsa. Karagdagang documents kung confined sa isang institusyon tulad ng retirement home o hospital certification na dyaryo o may news ticker sa T V na nagpapakita ng kasalukuyang headline at petsa. Importanteng paalala, dapat tugma ang petsa ng dyaryo o news ticker sa petsa ng pag-submit mo ng A C O P compliance. Karaniwang pagkakamali ng pensioners sa A C O P. Maraming pensioners ang mga nagkakamali sa A C O P compliance, huwag mo nang gawin ang mga ito. Paglimot sa deadline, dapat bago ang birth months mo. Mali o kulang ang dokumentong sinubmit, dapat kumpleto at malinaw. Hindi sinusuri kung tama ang email format sa submission at hindi agad inaayos ang suspended pension. Mas tumatagal ang proseso. Tips: iset ang reminder sa phone mo para hindi makalimutan. Kapag nasuspend ang pension, hindi ito agad-agad na ibabalik. Maghintay ng dalawang buwan matapos mag-comply bago bumalik ang pensyon. Ibabalik din ang lahat ng naiipong pensyon mula sa panahon ng suspension. Mas mabilis ang proseso kung tama at kumpleto ang requirements. Madalas itanong tungkol sa A C O P.
Narito ang mga madalas itanong tungkol sa ACOP. Kailan dapat mag-comply sa ACOP? Bago o mismong birth months mo? Gaano katagal bago maibalik ang pensyon kung nasuspend ito? Aabutin ng dalawang buwan matapos mo comply bago maibalik ang pensyon. Paano kung may problema sa submission? Tumawag lang sa S S S hotline o magpunta sa pinakamalapit na branch para humingi ng assistance. Pwede bang mag-submit kahit hindi ko pa birth months? Oo, mas maaga, mas mabuti. Paano malalaman kung successful ang submission? Makakatanggap ka ng confirmation email o text mula sa S S S. Pwede bang representative na lang ang mag-submit? Oo, basta may valid I D at authorization letter. May bayad ba ang pag-comply sa ACOP? Wala, libre ito sa S S S. At yan ang kumpletong guide sa ACOP compliance. Sana ay nakatulong ang video na ito para masiguradong hindi masuspend ang iyong pensyon. Quick recap, mag-comply bago ang iyong birth months, pumili ng tamang paraan ng submission, siguraduhin kumpleto ang requirements, iwasan ang suspension ng pensyon. Kung may tanong pa kayo, i-comment mo lang sa ibaba. At huwag kalimutang like at i-share ang video na ito. Subscribe for more updates para sa official information, bisitahin ang w w w dot s s s dot gov dot p h. Iwasan ang suspension, mag-comply sa ACOP bago ang birth months mo. Thank you for watching!